For today's video, samahan niyo ako ulit gumawa ng graham bar. So this time, yung flavor na gagawin ko ay cookies and cream. So madami na rin kasi yung mga nagre-request na baka naman daw pwede akong gumawa ng full tutorial kung paano ko ginagawa yung graham bar.
Bar.
Make sure na tapusin niyo tong video kasi ilalagay ko na din yung mga nagamit ko pati yung costing ko dito. So alam niyo ba na sa maliit na puhunan lang, pwede na kayo makasimula na makagawa ng graham bar. Basta kailangan lang na meron na din kayo ng mga gamit like hand mixer, plastic container, at syempre kailangan din na meron kayong freezer.
Bar.
So gumagamit lang ako ng isang lata ng creme densada at isang lata ng all-purpose cream. So dito na kasi ako nasanay and mas nag-volume talaga yung mga nagagawa ko na mixture gamit ito.
Cream. To.
Kailangan lang din na naka-chilled ito overnight sa ref. Pwede rin naman na at least two to three hours sa freezer bago nyo gamitin.
Pwede
Isa sa nakatulong din sa akin para mas mag-volume yung mixture ay itong electric whisk.
rin.
seven to eight minutes lang ako nagmi-mix and sa paglagay naman ng cookies and cream, dalawang pack lang yung nilalagay ko.
Ko.
Minix ko lang din to ng konti. So pag ganito na yung consistency ay pwede na natin tong isalin dito sa Tupperware.
Te.
Bago pala ako nagmix, naglagay na ako kanina ng twelve pieces na graham biscuit.
Where. Quit.
Sobrang ganda ng consistency ng mixture ko.
Ko.
Hindi siya naging runny unlike sa dati kong nagagawa.
Wa.
Once na nalagay na yung lahat ng mixture, naglagay ako ulit ng six pieces na graham biscuit sa ibabaw. And ganun lang naman kadaling gumawa ng graham bar.
Baw.
So if meron pa kayong katanungan, feel free to ask and comment nyo lang. Thank you for watching and bye!